Hi guys! Welcome back to another vlog. Welcome back to my YouTube channel. And today is a Friday. Wala akong pasok bukas. And nagpunta sila Kenpay sa bahay. And sumama na lang kami sa kanila guys. Papuntang Minglanilla. Kasi pupuntahan nila yung paborito nilang parang merchandising na nagbebenta ng mga kung anik-anik. Kasi balak nilang bumili ng shoe rack. So, since wala naman kaming gagawin ni Daddy, sumama na rin kami sa kanila. First time namin magpunta dyan, pero sila Kuya ilang beses na. Ang dami na rin nilang nabili na mga gamit, guys. So, ayan na ang parang bahay na ginawang bodega sa ibaba, guys. So, ano daw to? 888, kalimutan ko. Nakalimutan ko. Ano ba pangalan nito? Uy, sus, nabanggit ko pa siya kanina. Ay, Cleopatra. So, 888 Cleopatra. Dito lang to sa may Minglanilla, guys. So, nagtitinda sila ng mga kung anik-anik. Yan, no, yung dining chair. Gusto kong bilhin yan, guys. Kaso, wala pang presyo. Yung ibang mga items nila, wala pa daw presyo, guys. Pero may nagustuhan din sana akong mug. Pero walang presyo, guys. Maganda sana yung design na yun. Pero sige na lang. Sa susunod na lang. Pero nakabili kami ng medyas. 150 lang, guys. Tapos, ano na siya? 6 na siya na tigtatatlong piraso o tatatlong pair. So, sa isang ano niya, tatlo ang laman. So, di ba? Napakatipid. So, bumili din kami ng walis para sa banyo at sa labas, guys. Kasi nga, lately, nagbabaha na yung sa kusina namin. Eh, wala kaming magamit na walis. So, ayan, papasok ka sa loob. Ang daming boxes na hindi pa nabubuksan. Pero okay lang. Babalik naman kami dito. And, ayan oh, may tinuturo akong toy ni Alasana kung andito pa yung apo ko. Pero wala na eh. Umalis na sila. So, ang dami talaga nilang stocks in fairness. Yan, may nagustuhan sana akong mga, yan, throw pillows. Pero akala ko pinagbibenta. Pero kasali pala yan dun. Ayan, sa, ano ba yung tawag yan? Sofa bed. Pero ayoko ng sofa bed, guys, kasi sa kalaunan, yung sofa bed, nawawala yung foam ba? Parang naaano yung foam. Ano ba yun? Nayuyupi. So, balak ko talaga project ko this year is yung frame lang yung bibilin ko kasi meron, matibay pa naman tong aming foam na ginagamit. So, isasapaw ko lang dun sa current namin na ano, yung ano nga, bibilhan ko yung frame tapos ilalagay ko yung foam.
So ayan, si Kuya, ang gwapo naman ng anak ko. Blooming talaga si Kuya mula na mag-asawa sila nitong si Kenpay. Itong dalawa talaga. Pero ang tataba, ang lulusog. <laughs> Pero better yan guys kaysa daot. <laughs>
So guys, tapos na kaming bumili dito or mamili dito sa 888 Cleopatra. Meron silang Facebook page, guys. Ifa-follow ko sila. Kasi nga naghahanap kami ng pumping, yung pump para sa water kina mamili. Kasi parating nasisira yung sa kanila.
Hindi mo
Sa amo na mami water dispenser. Sikat RT beming na beming na hot cold, hot and cold. <laughs> So ang laki ng bahay ng may-ari, guys, oh, pero sira-sira na.
Ya, dire. Wala ko sa nila.
Oh, ano dyan? Tapos napaka-secluded ng area. Dito pala ito sa Minglanilla, guys. Oh, cute ng bahay na yan. Oh. Wala palang ano, finishing.
Bahay gid no, gimong ko ano.
Himong bodega. Mura lagi sa use.
Ano, ini daw kayo mga bayo.
Hindi sa dulo to, mingo.
So natuloy din kami guys kasi kahapon hindi sila natuloy. Ewan ko kung ano nangyari sa dalawang to.
Mga pangutan to mga Wala ba yung culvert?
Hindi ko na lang din tinanong. Basta what's important is natuloy kami. And doon na kami magdi-dinner sa bahay. Nang may sinaing si Daddy doon. Gusto ni Daddy kumain ng isda. So baka bumili lang kami ng isda. So anong masasabi mo sa 888 Cleopatra?
Daming ano, stock pero hindi pa binuksan.
Ah, okay.
Hindi pa makapamili.
Can you still go here? Maka-remember pa ka kung kita duha?
Oo.
Oh. So si Kian <laughs> guys, pagkadating pala niya ng school kanina, may nakaabang na sa kanyang ano niya, friend. Inimbita siya ng birthday party. Ito talagang anak ko. So kami lang dalawa na iwan. <laughs> Buti na lang dumating tong dalawa.
Oo.
Kasi andun lang kami sa sala eh. Ako nakaupo lang sa ano. Hindi nga ako nag-TV kasi nga nalingaw sa ko guys ba. Nalingaw ko sa akong pinapanood sa ano cellphone. So hindi pa sila tapos. Bumili ako ng medyas ni Kian guys kasi kukunti na lang talaga yung medyas niya, and then timing din na merong parang walis para sa banyo kasi nga hindi ko pala nasabi sa inyo guys, nagbabaha. Nagtutulo na naman yung ano namin.
Oh, ato atong kuan, atong anak.
Mura. Pero da duda ni Kuya kato lagi na naay nakabara ko no. Oh, duda ko nakabara jud ato gito ipasaka. Ngita lagi tag musaka ana.
Saka na.
Atong ako naman itong giingnan ng anak atong daghag anak sa luyo ba.
Na.
Isa na kay hagdanan ti. Kuwa lagi ko'y hagdanan dong. Isa pag kuha na tag hagdanan kay okay ra jud ko ti. Bayaran na nakong 200. Nya isaw isod lang kuno niyag sako ang mga kanang basura. May na kayo. Kaysa masige tag antos.
Di, mo hanyo na sa speakers bay. Tuloy na to.
Pwede sad.
Kay pwede mo sa kasaka kanaog ato.
Ngani. So naghanap nga ako guys ng aakyat nga dun sa bubong namin kasi yung kusina namin guys, I'm pretty sure may nakabara lang dun guys that's causing the flooding. Kaya hindi siya hindi makadaan yung ulan dun sa unsay tawag atong ngadto da drain unsay tawag ana?
Ang bote sa ini sa
Yun bang parang ano guys ba kanang yun ang sandayong ba?
Sandayong ba?
Sandayong sa <laughs> Bisaya, hindi ko alam sa Tagalog. So ang tendency kasi may nakabara, so lahat ng water, alam niyo naman yung water guys, pag wala siyang madaanan, aapaw talaga siya.
Umaapaw. So,
So yun ang nangyari. 2 days ago, 2 nights na kami guys na nagbaha. Kaya nilipat namin yung ref namin sa sala, na hindi sa sala, sa may dining area. So ipakita ko niyan sa inyo guys one of these days kung ano yung naging bagong setup namin. So nagustuhan din naman namin yung bagong setup. Sabi ni Kuya nung nagpunta siya ngayon nga, nagustuhan niya yung bagong ano kasi yung ref talaga naka-secured na. And then yung kusina namin lumaki. Lumaki siya, Daddy, no?
lumuwag.
Oh, lumuwang siya, lumuwang. Marami ng space para sa ano, oh, maluwag na siya kasi yung para lutuan namin, minimove ni Daddy.
Maluwag.
Tapos, so yun ang balak ko. Kukunin namin yung cabinet ni Napapay doon and isasabit namin doon sa ibabaw para at least, ano ba yun? Secure din ba yung mga gamit ko doon kasi binibigay nila sa amin yun kasi nakabili sila ng shelves. And kaya pala sila nagpunta dito guys dahil bumibili sila ng shoe rack. Yun. So nakisali na rin lang kami. Kasi wala naman kaming bibilin sana pero may nakita man kaming medyas ni Kiang Kiang. So marami ng medyas yung anak ko. Good job. So, saan ba sila? Ang tagal naman ng dalawang yan. Oh. Andun pa si Kuya sa loob. So, mamaya uli guys. So, dumaan kami sa Santo Niño Church kasi bibili daw kami ng pagkain guys. Sa bahay na lang daw kami kakain. So, they wanted to buy chicharon bulaklak and adobo and tinola kung may tinola. So, labang kami, labang-labang kami guys. Kita mo yung dalawa yan? Ayan, hindi nyo kita guys. Sila kuya. <laughs> Diyan na lang talaga sila kumain guys. Kasi hindi na nila makaya yung kagutuman. <laughs> So kami ni Daddy, doon na lang kami sa bahay. Bibili lang daw kami ng fish. Kasi meron namang sabaw.
Talagang mga batang to. Guys, I'm back. So, <laughs> kanina pa kami dumating guys. Ang kaso, nagchika-chika pa kami ni na Papay and Kuya. Kaya umabot ng alas 8. And timing din kasi guys, kasi kukuha sila ng insurance. So, na-busy din ako sa Manulife. Kasi nasa Manulife na din ako guys. Soon, mag-join na ako. So, ngayon guys, nasa labas ako. Sila Kuya umalis, dinala nila si Jaggy. Wala kami sasakyan dito. Andito ako sa garahe ngayon. Naglinis kasi si Daddy sa sahig. Tingnan nyo guys, ang linis na ng aming sahig. Wala nang mga lumot-lumot. And naiwan ni na Kuya yung kanilang motor. Kukunin nila to bukas. Pero kasi bukas magsasama kami mga ngarbon and mag-grocery. Ang oily na ng buhok ko guys. Oh, 3 days na kasi to guys, hindi ko siya nabasa. So yun, andito ako sa labas because ang dami kong labada guys. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Mga undies lang lahat yan. Ito mga trapo. Bakit ba ito nandito? Ayan. So maglalaba muna ako guys. Mintras sayo pa. And then meron pa akong trapo dito. Ito, may basahan pa. Ito, lalabhan ko din to guys. Para bukas, wala na akong gagawin. Because nga, marami kaming lakad bukas. Mag-grocery, magka-carbon. So, mapapagod na ang lola nyo. So, might as well do it now or today. So, I'll end na my vlog guys kasi kanina nag-open ako ng vlog nung nagpunta kami ng Cleopatra. Bumili si Papay ng shoe rack nila and then binilhan na rin kami ng, saan ba yung binili nila sa amin? Ito oh. Ito. Ang ganda nito guys. 35, 45 pesos lang to. Yan. Mainam to para sa mga banyo. Kung baha, baha, baha ba. So at least, mawawalis niya talaga. And then dito din sa labas kasi semento to. So, mainam yun guys. Maganda yun na walis kesa dun sa walis ting-ting namin or yung walis lano. Hello, may snail guys. Tingnan nyo. Ayan oh, may snail. Kita nyo? Kita nyo snail? Hindi nyo kita. Ayan. Ayan. May snail. Lumalabas ang snail yata kapag tag-ulan. Alright, so I'll end my vlog tomorrow. Magba-vlog na naman ako tomorrow morning kasi ang balak ko guys, magte-take calls ako ng tatlo kasi kulang ako ng tatlo for this week. And then afterwards, maghintay na lang kami ni Papay na sunduin kami para makuha na rin namin sa kanila guys yung cabinet nga. Kasi nga, balak ko nga lagyan ng cabinet. Sa amin na yung cabinet na ibibigay nila na malaki. Hindi siya cabinet na cabinet na cabinet guys. Ano siya ba? Parang drawer. Ano ba? Kitchen cabinet. Yun.
Para siyang, hindi siya shelves, pero cabinet <laughs> talaga siya. Basta guys, hindi ko ma-describe. Ipapakita ko na lang sa inyo pag naikabit na siya. So maglalaba na muna ako guys. Marami naman akong mga ano dyan, sabon kasi nagsa-stock talaga ako guys. Hindi ako nauubusan dapat kasi nga tatatlo na nga lang kami tapos magkakaubusan pa. So I'll end my vlog. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys dahil mahal tayo ng Panginoon. Babush!